Ano nga ba ang tunay na kapayapaan? At paano ito matatagpuan? Matatagpuan ba ang kapayapaan kapag alam mong maraming laman ang bangko mo? Malaki ang pera mo? Matatagpuan ba ang kapayapaan kapag mataas ang iyong pinag-aralan? Kapag mataas ang iyong posisyon sa pamahalaan? Matatagpuan ba ang kapayapaan sa isang maganda, malaking palasyo? Yan ang pag-usapan natin sa araw na ito. Hi guys! Ito na naman po ay inyong kusinerong Batangueña. Pero sa araw na ito ay hindi tayo magluluto. Tayo ay makikinig ng isang makabuluhang kwento patungkol sa kung paano nga ba matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Sa isang malayong kaharian ay may isang malupit na hari na sa kabila ng kanyang kayamanan, sa kabila ng antas niya sa lipunan, hindi pa rin siya magkaroon ng tunay na kapayapaan. Kaya isang araw, naisip niya ipatawag ang lahat ng pintor at tagaguhit sa kanyang palasyo. At nagbigay siya ng isang utos na dapat gumuhit sila ng larawan na makapagdudulot sa kanya ng kapayapaan. At nang dumating ang araw na humarap sa kanya ang mga pintor, ipinagkaloob ang lahat ng kakailanganin ng mga pintor at tagaguhit upang magawa nila ang gusto nilang larawan. Dumating ang oras na pinakahihintay ng lahat. Humarap ang isa't isa sa hari at ipinresenta ang kanilang mga pininta at ginuhit. Sa lahat ng pininta at ginuhit, natuwa ang hari. Nalugod siya sapagkat magaganda ang ginuhit. Subalit may isang guhit doon na hindi niya nagustuhan, kaya't agad niyang ipinatawag ang may-ari ng guhit na yon. Bata ang lumapit sa hari. "Ako po ang gumuhit ng guhit na yan." Sabi ng hari, "Ipaliwanag mo sa akin kung paano ko mararanasan ang kapayapaan sa ganitong guhit." Sapagkat ang ginuhit ng bata ay isang paligid na binabagyo. Isang paligid na nagliliparan ang mga yero, nagtutumbahan ang mga puno, May malalim na baha. Nakakalat ang mga patay na hayop na nalunod sa baha. Nakakalat ang mga gamit ng mga tao na inanod ng baha. At makikita din sa larawan na may mga tao na umiiyak, nasa bubong ng bahay at takot na takot. Kaya galit na galit ang hari. Paano ako makakaranas dyan ng kapayapaan? Sumagot ang bata, "Mahal na hari, tama po ang nakita nyo. Bagyo ang ginuhit ko. Subalit pagmasdan po ninyo ang punong ito. Sa puno ay makikita ang isang pugad na may natutulog na inakay at may dalawang malaking ibon na nakabantay." Sabi ng bata, sa kabila ng bagyo na gumugulo sa paligid, ang mga inakay may kapayapaang natutulog sapagkat alam nila na may nakabantay sa kanila. Hinarap niya ang hari at sinabi niya, "Mahal na hari, kung dadamhin ninyo sa inyong puso at tatanggapin ninyo sa inyong sarili na may Diyos na laging nakabantay sa inyo, may Diyos na laging nag-iingat sa inyo, kahit gaano kagulo ng paligid nyo, magkakaroon kayo ng kapayapaan. Sapagkat wala sa kayamanan, wala sa paligid, wala sa tahimik na lugar ang tunay na kapayapaan. Ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa puso mo na siyang pinaghaharian ng Diyos kung tatanggapin mo ang Diyos na si Hesukristo na siyang nagligtas at nagbigay ng buhay sa iyo. Namangha ang lahat sa sinagot ng bata, maging ang hari ay napatulala, sabay yakap ng mahigpit sa bata. At sinabi niya, "Handa kong ibigay sa iyo ang kalahati ng aking kayamanan sapagkat nang dahil sa iyo, natutunan ko at natagpuan kung paano makukuha at mararanasan ang tunay na kapayapaan." At dyan po nagtatapos ang ating maiksing kwento, subalit makabuluhan. Sabi nga ng Biblia sa aklat ng Juan, Kabanatang 14, talatang 27, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag na kayong mabalisa, huwag na kayong matakot."
Ang Panginoong Hesus mismo ang nangako niyan sa atin. Kaya huwag po tayong mabalisa, huwag po tayong matakot. Nawa, taglayin ng bawat isa sa atin ang tunay na kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone!